Sabay-sabay na nagsagawa ng earthquake drill ang iba't ibang ahensya kahapon bilang paghahanda sa The Big One. Habang ang militar ng Pilipinas at Amerika nagsagawang muli ng pagsasanay kasama ang mga puwersa ng Japan at South Korea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa hudyat ng sirena saktong alas 9 kahapon ng umaga, sabay-sabay na nagduck, cover and hold ang iba't ibang tanggapan ng pamahalaan. Ilang saglit pa sa headquarters ng Office of Civil Defense sa Camp Aguinaldo, Quezon City, isa-isa silang naglabasan ng gusali. May mga bombero pa na nag-aapula ng sunog at may nag-rescue sa mataas na gusali gamit ang crane. Pakay ng ikaapat at panghuling nationwide simultaneous earthquake drill ngayong taon na ipaalala sa publiko na kailangang paghandaan ang The Big One.
At ito ay patuloy natin gagawin. Ito ay maliit na kontribusyon ng Office of Civil Defense para mapaigting yung advokasya on national resilience in terms of earthquake preparedness.
Kasabay niyan ang pagbabalik naman ng Kamandag exercises o kaagapay ng mga mandirigma mula sa dagat. Sa ikapitong edisyon ng taunang pagsasanay, kalahok muli ang libo-libong sundalo ng Philippine Marine Corps at US Marines. Kasama rin ang puwersa ng Republic of Korea Marine Corps at Japan Ground Self-Defense Forces. Observers o manonood naman ng ilang tropa ng United Kingdom.
Together, we send a powerful message to the world, especially to those who may seek to disrupt the peace, that our partnership is unbreakable, our resolve unyielding, and our commitment to defending our nations is always unwavering.
Sa sentro ang training sa pagpapalakas ng coastal defense, special operations at disaster response. Iginiit din ng dalawang bansa na walang kinalaman ang military exercise sa tensyon sa West Philippine Sea at sa Taiwan Strait ng China. Yan ay kahit may ilang pagsasanay sa Palawan at Batanes na malapit sa tensyonadong lugar.
The exercise is not designed to prepare for a very particular conflict.
So recent events don't have anything to bear on it. This Kamandag is all about working together, interoperability, learning from each other, and to meet training objectives.
Magtatagal ang pagsasanay ng hanggang November 20. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.